Makabuluhan ang pagdinig ng Committee on National Defense and Security ngayong araw. Pangunahin sa mga kongresistang dumalo sa pagdinig ay sina Committee Chairperson Oscar Malapitan at Vice Chairperson Nathaniel Oducado. Si Julian Bunag sa detalye.
Sa pagsalang ng Committee on National Defense and Security sa pagdinig, kabilang sa mga aktibong dumalo sa pagdinig ng komite ang Philippine Navy, Philippine Air Force at Department of National Defense. Dito tinalakay ng Philippine Air Force at Philippine Navy ang ilang rekomendasyon sa mga batas sa bansa na dapat nang amyendahan kaugnay sa pambansang depensa ng bansa. Base sa presentasyon ng Philippine Air Force, ilan sa mga issue at concern na kanilang nais na maamyendahan ay ang overstaying ng mga retired military personnel sa mga A F P lands na kabilang na sa kategoryang informal settlers. Ayon sa kinatawan ng Philippine Air Force, ang hakbang na ito ay para tuluyang magamit ang mga lupang ito para sa pagpapalakas pa ng depensa ng bansa. Ang kanilang rekomendasyon, magdagdag pa ng mga programang pabahay para sa mga nakatira sa nasabing lugar. Kabilang din sa kanilang nais na amyendahan ay ang kasalukuyang maximum tenure in grade ng isang opisyal ng A F P, kung saan mula sa maximum tenure grade na ranggo nito, maaari na itong pahabain ng Pangulo. Samantala sa usapin naman ng mga pagresponde sa mga kalamidad, iginiit ng Philippine Navy ang kahandaan ng mga kagamitan ng ahensya gaya ng barko sa pagreresponde at paghahatid ng tulong sa mga nasalanta ng kalamidad.
Lahat po ng ating floating assets can be used. That's why in the recent typhoon po, kagaya sinabi ng Air Force, we are also organized, sir, to, to conduct H A D R operations. Uh, kung ano po yung i-direct sa amin, we can always adapt. And we are also training, sir.
Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Julian Bunag, Congress News.